Isang tren ang naglalakbay sa kanayunan ng Italya. Nalulan sina Padre Pio at Padre Agostino hanggang Foggia. Ang kanilang misyon, isang lihim na pagbisita sa isang naghihingalong babae. Doon, nanatili sila sa monasteryo ng Santa Ana. Binisita ni Padre Pio ang may sakit na si Raffaelina, nag-alok ng aliw at nagdiwang ng misa. Mabilis na lumala ang kanyang kalusugan at kalaunan ay pumanaw. Samantala sa silid-kainan ng monasteryo sa gabi, ang mga monghe ay nanginginig sa takot habang ang mga hindi nakikitang puwersa ay nagdudulot ng kalituhan sa silid ni Padre Pio, na nagtatapos sa isang nakabibinging putok. Isang obispo ang bumisita sa monasteryo at kinukutya ang kwento, ngunit umalis din siya na takot na takot at hindi na bumalik. Alamin ang mga detalye ng nakapananabik na kwentong ito. Manatiling nakatutok. Si Padre Pio ay mahal na mahal sa kanyang bayan ng Pietrelcina. Ang mga taong bayan doon ay labis na nakadikit sa kanya at labis na magagalit kung ang kanyang mga nakatataas ay ililipat siya sa ibang lugar. Nang humiling sa kanyang isang naghihingalong babae na kaugnayan niya sa liham sa loob ng ilang taon na bisitahin siya sa Foggia, sinabi nila Padre Agostino at Benedetto na nakita nila ito bilang isang pagkakataon upang hilingin sa kanya na maglakbay ng maingat patungo sa Foggia at manatili sa monasteryo ng Santa Ana roon. Walang nakakaalam tungkol sa paglalakbay na ito dahil ang mga tao ng Pietrelcina ay sasalungat dito. Upang hindi makalerto ng paghihinala, si Padre P- uh, Agostino ay nagpasya na samahan si Padre Pio sa paglalakbay dahil sa kanyang mahinang kalusugan at inabangan ang kapwa niyang monghe sa istasyon ng tren sa Benevento. Dumating ang dalawang monghe sa monasteryo ng Santa Ana sa Foggia bandang tanghali. Pinaplano ni Padre Pio na manatili ng isa o dalawang araw lamang sa pinakamaraming uh, araw. Gayunpaman, pagdating sa Foggia, natuklasan niya na ang kanyang provincial superior, si Padre Benedetto, ay mahigpit na inuutos sa kanya na manatiling magpakailanman sa Foggia, patay man o buhay. Sa Foggia, binisita ni Padre Pio ang naghihingalong babae, si Raffaelina Cerase. Pinuntahan siya ni Padre Pio tuwing umaga. Siya ay magdaraot ng misa sa kanyang pribadong kapilya at pagkatapos ay bibisitahin siya hanggang tanghali. Pumanaw si Raffaelina noong ikadalawamput lima ng Marso.
Ang monasteryo ng Santa Ana ay uh, matatagpuan sa panahong iyon sa gilid ng Foggia, sa isang napakahirap na bahagi ng bayan. Mukhang hindi ito ang pinakamagandang lugar para kay Padre Pio. Sa katunayan, agad na lumala ang kanyang kalusugan. Ang superior ng monasteryo, si Padre Nazareno da Paese, na binanggit sa kanyang talarawan na ang batang pari ay laging may matinding lagnat. Si Doktor Del Prete, ang doktor ng monasteryo, ay ipinatawag at binanggit na ang kanang tuktok ng uh, baga ni Padre Pio ay pugad ng impeksyon at ang kaliwa ay napapakinggan ang mahinang ingay sa kanyang paghinga. Iniutos niya ang kabuuang pag-iisa para sa kanyang pasyente. Dahil sa kalubhaan ng sitwasyon, si Doktor Tarallo, isang mas kilalang doktor, ay tinawag at natuklasan ang kaparehong kondisyon. Kasabay nito, ang kakaibang kaganapan na naging katangian ng buhay ni Padre Pio sa loob ng maraming taon ay napakalinaw sa panahon na siya ay nasa monasteryong iyon sa Foggia. Dahil sa kanyang lagnat, madalang na kumain ng hapunan si Padre Pio, kasama ang kanyang mga kapwa monghe. Siya ay mananatili sa kanyang silid na matatagpuan sa uh, ibabaw o sa itaas lamang ng silid kainan ng monasteryo. Tuwing gabi, habang kumakain ng mga monghe, nakakarinig sila ng nakabibinging uh, ingay na nagmumula sa silid ni Padre Pio, na laging nagtatapos sa malakas na putok. Ang mga monghe ay palaging labis na natatakot. Tatakbo sila sa silid ni Padre Pio at makikita siya sa kama, namumutla, napapaligiran ng mga palatandaan ng isang marahas na pagkaaaway at hindi makapagsalita. Tumatagaktak din siya ng pawis. Ang kanyang kamiseta ay tila itinubog sa isang balde ng tubig. Nabanggit ni Padre Nazareno da Arias, ang superior ng monasteryo, ang lahat ng mga detalyeng ito sa kanyang talaarawan. Kabilang sa iba pang mga bagay ang isinulat niya ay ang sumusunod. Isang gabi ay dumaan si Obispo D'Agostino, ang obispo ng Ariano Irpino, at naramdaman kong makabubuting sabihin sa kanya ang tungkol sa nangyayari sa monasteryo. Sinabi niya sa akin, "Padre, tapos na ang kalagitnaang panahon," ibig sabihin ng Middle Ages. Naniniwala ka pa rin ba sa kalokohang ito? Sabi, sabi, sabi ko sa sarili ko, katulad siya ng apostol na si uh, Tomas. Kung hindi niya nakikita, hindi siya maniniwala. Ngunit makikita mo.
Sa isang tiyak na punto sa oras ng hapunan, narinig ko ang katangiang yabag ng mga paa na karaniwang nauuna sa kilalang uh, uh, mahiwagang pangyayari. Sinabi ko sa mga monghe na tumahimik. Bigla kami nakarinig ng malakas na kalabog. Ang alalay ng obispo na kumakain sa kusina ay tumakbo sa silid kainan, takot na mamatay. Sa sobrang takot ng obispo ay ayaw na niyang matulog ng mag-isa ng gabing iyon. Umalis kaagad siya kinaumagahan at hindi na bumalik kailanman. Inilarawan ni Padre Paulino ng Casacalenda, isang kapwa praile na nakatataas sa monasteryo ng Capuchino sa San Giovanni Rotondo, kung paano niya ginustong huminto sa monasteryo sa Foggia nang siya ay dumaan minsan upang personal niyang maranasan ang kakaibang pangyayari na naranasan at pinag-usapan ng lahat. Sa halip na pumunta sa silid kainan kasama ang iba pang mga monghe, sa oras ng uh, hapunan, pumunta siya sa silid ni Padre Pio. At sabi niya, mananatili ako dito dahil gusto kong makita kung magkakaroon ng lakas ng loob ang diablo na lumapit kahit na naroon ako. Si Padre Pio ay napangiti at sinubukan siyang pigilan at idinagdag na umaasa siyang walang mangyayari sa gabing iyon. At yun na nga, walang nangyari. Kumbinsido si Padre Paulino na ayaw ng diablo ng anumang saksi. Dahil lampas na sa oras sa karaniwang nangyayaring ingay, umalis na siya sa silid at tinungo ang hagdanan upang samahan ang iba pang mga monghe sa silid kainan. At uh, sa ito sabi niya, halos isang hakbang pa lang ako nang makarinig ako ng nakabibinging pagsabog. Ito ang unang pagkakataon na naranasan ko ito at nanginig ako sa mula ulo hanggang paa. Tumakbo ako sa silid ni Padre Pio, na kasing bilis ng bulalakaw o yung shooting star, at nakita ko siyang namumutla at nakababad at puno ng pawis. Ang mga kaganapan ay tumagal ng mahabang panahon. Sa isang pagkakataon ay namagitan ang provincial superior ng mga Capuchino at uh, nakiusap kay Padre Pio na itigil na ang nangyayari dahil takot na takot ang mga monghe. Mula sa sandaling iyon, natapos ang mga ingay, ngunit nagpatuloy ang pang-aapi ng demonyo sa kanya. Hindi siya tinantanan ng demonyo.
Noong tag-araw ng isang libo siyam na raan at labing-anim, nineteen sixteen, si, uh, si Padre Paulino ng Casacalenda ay uh, dumaan sa Foggia at binisita si Padre Pio. Nang makita niyang labis siyang nagdurusa sa init doon, inanyayahan niya si Padre Pio na samahan siya sa San Giovanni Rotondo na matatagpuan sa Bundok Gargano, kung saan medyo mas malamig. Humingi ng pahintulot si Padre Pio sa kanyang superior na gawin ito at ito ay pinagkaloob naman. Noong ikadalawamputwalo ng Hulyo, isang libo siyam na raan at labing-anim, July twenty-eight, nineteen sixteen, tumungtong si Padre Pio sa San Giovanni Rotondo sa unang pagkakataon, ang lugar kung saan siya mananatili sa loob ng kalahating siglo. Ang monasteryong Capuchino ay halos isang milya mula sa bayan at mararating sa pamamagitan ng isang daan para sa mga asno o mule. Ang gusali ay tila ba nakatiwangwang at ang mabatong kabukiran na nakapalibot dito ay lalo pang mas uh, liblib. Ang monasteryo ay ang pinakamahirap at pinakahiwalay na monasteryo ng mga Capuchino sa lalawigan at walang monghe na kusang pumupunta doon. Itinatag noong isang libo limang daan at apat na po or fifteen forty, ito ay itinuturing na isang lugar ng kaparusahan para sa mga monghe na nangangailangan ng disiplina upang maaari silang magnilay at magpenitensya. Gayunpaman, nagustuhan ni Padre Pio ang San Giovanni Rotondo kahit na ito ay liblib na liblib at napakahirap. Ang una niyang pananatili doon ay tumagal ng isang linggo. Sa pagbabalik niya sa Foggia, sumulat siya sa kanyang superior sa probinsya na humiling sa kanya kung maaari siyang bumalik sa San Giovanni Rotondo. At sabi niya, tinatawag ako ni Jesus para gawin iyon. Sinabi niya sa akin na kailangan kong palakasin ang katawan ko para maging handa ako sa iba pang pagsubok na gusto niyang maranasan ko. May iba pang mga dahilan na nag-uudyok sa akin na hilingin ang pabor na ito. At sa mga puntong ito, ang katahimikan ay ginintuan. At yun ang kanyang isinulat sa kanyang superior. Kaya pinagbigyan ni Padre Benedetto si Padre Pio sa kanyang kahilingan. Umalis siya patungong San Giovanni Rotondo noong ikaapat ng Setyembre. Nanatili siya doon hanggang sa siya ay namatay, maliban sa isang yugto ng panahon nang siya ay naglingkod sa hukbong sandatahan ng Italia.
At yan po ang istorya kung paano napadpad si Padre Pio sa San Giovanni Rotondo, kung saan sa, at, at ito'y alam niyo na po na siya ay natili doon ng kalahating siglo or limampung taon. At uh, sana'y naibigan po ninyo ang ating istorya. At uh, kung ito po'y naibigan naman po ninyo, huwag po kayo mag-atubling mag-like, magkomento at i-share din po ang video ito. At uh, para sa bagong mga tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. At uh, ako ay umaapila po sa inyong uh, pagsuporta at suportahan po ninyo kami sa pamamagitan ng paglahok sa eksklusibong grupo ng aming mga donante at mga taga-abuloy o ta- nagbibigay po ng donasyon buwan-buwan na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang po sa bansang Pransya. Ang mga misa pong ito ay pinagdiriwang para sa inyong kapakanan, sa inyong mga intensyon. Nilinawin ko lang po, hindi po ito para sa mga nangamatay. Ngunit maaari po ninyong isama sa inyong intensyon ang mga mahal niyo sa buhay o mga kamag-anak na yumao na. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan din po ninyo ang aming regalong ibibigay sa inyo, ang binasbasang larawan ni Padre Pio at uh, medalya na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At uh, sa ang, pama, ang paraan po para sa pagbibigay ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash uh, via bank transfer. At uh, para sa mga karagdagang mga detalye ay mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com at doon ko po maipapaliwanag sa inyo ng mas detalyado ang proseso ng pagbibigay ng donasyon. At dito po nagtatapos ang ating pagtatanghal. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.